Pero mangutana ko ninyo, kini mga survey sa SWS, sa Pulse Asia Survey, unsa ni siya ka credible, mga kabombo? Tinuod ba ni siya nga survey or basin og mind conditioning lang ni? Pagpakondisyon lang ni sa utok sa mga tao, mga kabombo. Kamo nga naminaw ron, nakasuway na mo nga giduol mo sa taga SWS, giduol mo sa taga Pulse Asia Survey para pangutan-on mo, para i-survey mo. Kay sukad masukad sa akong experience, sa akong pangidaron, wala pa ko nakasuway nga giduol ko og mga tig-survey. Unya mangutana sa kuha, wala. Kay kung akong basihan ang social media, ang mga netizens, mas daghan ang nakauyon sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mas daghan ang nakauyon sa iyang style. Mangutana ko ninyo, asa may inyong palabihon? Asa may inyong palabihon? Mga matay ang mga inosente gumikan kay gipatay sa mga drug addict? Or mga matay ang mga drug personalities kay nisukol sa drug operation? Asa may inyuhang paborable? Di nato malalis, mga kabombo, nga daghan gyud tinuod ang nangamatay sa war on drugs. Libuan kabuok ang nangamatay sa war on drugs, mga kabombo. Pero pangutana, wa nalay kwenta ang mga nangamatay nga mga biktima sa tulis, gitulis, gipatay, gilugos, nilugnot, gipatay. Di ay lalaki nagtama, gibadshot. Sa diyang nabadshot, nanunggab. Di ay lalaki, nangay kwarta sa inahan, nagtama. Wa tagay kwarta, nanunggab. Ingon na ba? Daghan mga inosente nga mga tao ang gipatay sa mga drug addict. Ha? Nanglabni ang drug addict para mga kwarta palit shabu. Sus, gigukod man sa biktima, o gidunggab ang biktima, pwedeng pataya. Dapat usa ka nursing student, gilugos. Ang suspect, drug addict, nagtama. Nanulis kay naangol sa suyop. Sa dihang nisinggit ang nursing student, o gipusil sa tulisan nga drug addict. Oh. Di babay, dalaga, gilugos sa silingan nga adik, nilugnot o gidunggab, gipatay. Di to'y dalaga gituok sa drug addict kay gipahimuslan. Ingon na ba?
Asay inyong palabihon ang kining mga drug personalities nga nangamatay kay gipatay sa mga pulis kay misukol atol sa drug operation, or kini mga inosente nga mga tawo nga gipampatay sa mga adik nga mga rapist, adik nga mga tulisan? Biyong mangutana kuno ko ninyo, timbang-timbang ko ninyo maayo. Ha? Unya unsa ka credible ang kini aga survey? Dili ba ni siya mind conditioning? I-kondisyon ang utok sa mga tao pinaagi sa mga survey-survey nga nanggawas karon, mga kabombo? E ako manggod, dili ko motuo dayon kay maniid man ko sa palibot ug unsay dagan sa mga panghitabo. Kay matud pa sa report, 61% sa mga Filipino ang pabor sa investigasyon sa House Quad Committee sa mga nalambigit sa isyu sa extrajudicial killings, sa illegal nga drogas, mga kabombo. Kung ako'y pasultihon, diri sa social media, mas daghan ang nakauyon sa style ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mas daghan ang nakauyon nga pamatyon ang mga drug personalities. Hilabi na mga drug pusher nga musukol. Walay mga drug addict karon kung walay mga drug pusher. Timan-i, usa ka membro sa inyong pamilya mahimo ganing drug addict, guba gyud na inyong pamilya. Masudlan gani og usa ka drug addict ang inyong pamilya, imong anak, imong manghod, imong igsuon. Duna gani usa sa membro sa inyong pamilya nga drug addict, sultian ta mo. Ha? Guba gyud ang inyong pamilya. Ang addict manggod mangawat og butang. Bisag unsay makit-an sud sa balay nga pwede pa nga mahalin, kawaton, ibaligya. Oh. Uba ka og unsay mga butang nga iprenda, iprenda para ipalit og shabu. Daghan naguba ang kaugmaon gumikan aning shabu. Ha? Mao na og duna man gani adik, usa sa mga membro sa inyong pamilya adik gani, makaapekto na sa inyong pamilya, mga kabombo. Kabantay mo nga mas bugat ang silot sa drug pusher kaysa drug user. Kung section 11 ka, section 12 imong kaso, nakuhaan kag drogas or paraphernalia ba kaha or visiting drug den ka, gaan ra imong silot, pero drug pusher ka, section 5, Republic Act 9165, nya section 5 imong kaso, ha? Naigo ka sa buy-bust operation, dakpan ka. Oh. Non-bailable, di ka kapiyansa kay buy-bust man. Gi-buy-bust man ka, section 5 imong kaso. Bugat ang silot sa mga drug pusher. Walay drug addict kung walay drug pusher, mga kabombo.
Oh. Unya, di ay survey nga matod pa 61% kuno sa ato pa majority sa mga Pilipino nga nakauyon sa gibuhat sa House Quad Committee, mga kabombo. Oh. Giporma sa House of Representatives ang mega panel nga gilangkuban sa Committees on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Human Rights ug Public Accountant or Public Accounts. Aron imbestigaran ang mga isyu nga may kalabutan sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, mga kabombo. Oh. Unya ang survey, matod pa sa nigawas nga survey sa Pulse Asia, survey base sa usa ka pagtuon sa Pulse Asia, mga kabombo, 61% sa mga Pinoy misuporta sa investigasyon batok sa extrajudicial killing og illegal nga droga sa mga kabombo. Mangutana ko ninyo, kamo nga naminaw ron, motuo mo aning survey ha? Or basin mind conditioning lang ni, gikondisyon ang utok sa mga tao, mga kabombo? Kinsa may nagpaluyo sa maong survey? Kinsa may nag-sponsor sa maong survey? Kay kanang survey, mga kabombo, way mahitabo nga survey kung way kwarta nga palihokon? Duna gyud budget, duna ni fundings. Kinsa may naghatag sa maong budget para mulihok ang tig survey, mga kabombo? Ganahan ka mo survey way fundings, mga kabombo? Naa gyud money involved. Pangutana, kinsa may nag-sponsor sa mao nga survey, mga kabombo? Para pod nga makalihok ang tig survey, ang mga surveyor, para maka survey ngadto sa lain nga mga syudad, lain nga mga barangay, sa mga suok-suok para mangutana sa mga tao. Kamo nga naminaw karon, nakasuway na ba mo nga gi-survey mo sa taga SWS o sa taga Pulse Asia? Wa ba ka ni gimao-mao ang ilang survey, mga higala? Kini nga kuha, pangutana lang.